Hi mga mommies! So, andito na naman tayo. So, for today's video, meron na naman tayong pag-uusapan. So, kwentuhan lang naman to mga mommies, no? So, today, I'll be sharing with you kung ano ba yung mga iba't ibang klase ng rashes. So, sasabihin ko sa inyo yung cause ng rashes at kung ano yung mga pwede nating igamot sa rashes ni baby. But first guys, kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, don't forget to like and subscribe and click the bell beside it para lagi kayong updated every time may bago tayong upload. So without further ado, let's get into the video. Mga mami, ano po ba yung pag-uusapan natin ngayon? Sa pag-uusapan natin ngayon is about sa rashes o yung rashes na uh, pinagdadaanan ni baby. As a mommy, as a first-time parent, naranasan ko po yan sa anak ko noong four months pa lang si baby. So for today's video, I'll be sharing with you kung ano po ba yung ginawa ko na first aid nung nagka-rashes si baby at ano po ba yung cause ng rashes at ano yung pwede nating igamot sa rashes. So today, pag-uusapan po muna natin kung ano po ba yung dahilan ng rash. So mga mami, may iba't ibang dahilan ng rashes ni baby. Meron po tayong tinatawag na allergy sa mukha, which is commonly um, mahihahalin tulad din po natin sa rashes, like yung may mga parang mga bump-bump or tawag natin na parang pimples na maliliit. Commonly sa mga newborn mommy, mayroon talaga yan. So mayroon din tayong mga rashes sa leeg o yung tinatawag natin heat rash. At meron din naman tayong tinatawag na rashes sa puwet na commonly na yun talaga nagkakaroon sa baby. So ngayon pag-uusapan natin kung saan ba nakukuha ni baby yung rashes. Sabihin ko dito sa video na to mga mommies is majority, majority ng mga rashes na pwedeng makuha ni baby. So unang-una na dyan mga mommies, commonly na lagi natin pinoproblema is diaper rash. Yes, ako pinroblema ko rin talaga yan mga mommies nung time nung sa anak ko. Kasi nga mga mommies, dahil first time parent ako at wala din naman dito yung mother ko sa tabi ko, kaming dalawa lang din naman ng asawa ko. So, wala talaga akong masyadong alam pa. So, nagsasarili, nagre-research lang din ako, yung mga sinasabi ng friends ko. So, sa diaper po pala mga mommies, nakadepende po talaga yan sa oras and sa paggamit natin ng diaper ni baby. So, sa akin po kasi nung time ko is wala naman po akong guardian dito, kami lang naman po ng asawa ko. So, hindi ko pa po talaga alam kung ano yung mga dapat gawin. So, especially sa mga newborn mga mami ha, I suggest talaga, dahil nga ang baby natin, magastos po talaga yan sa diaper. So, I highly, highly suggest na pag nalaman nyo nag-poop na si baby or kahit isang beses lang or nalaman nyo na umihi or basa na, palitan nyo na po agad. Kasi pag mga newborn talaga mga mommies, to tell you honestly, very sensitive talaga ang kanilang skin.
At ako nung time ko mga mami, sobrang nakaka-stress talaga. Although hindi naman ganun kalala yung rashes ni baby mga mommies. Pakita ko na lang dito. Hindi naman sobrang lala ng rashes ni baby. Yun nga lang nakakaalala kasi syempre, ang rashes mga mami, pag hindi talaga natin naagapan yan, magre-result yan ng sobrang tinding sugat. At hindi rin magiging okay yun para kay baby, especially sa private, private part nila, sobrang hapdi nun. So make sure mga mommies, i-prevent natin na huwag magkaroon ng diaper rash sa baby. Ang next naman natin mga mommies na cause pa rin ng rashes ni baby is yung mga ginagamit nating pamunas. Especially yung pag naliligo si baby. I highly, highly suggest mga mami, bili kayo ng quality na tela para sa pangpaligo or pangpunas ni baby every time mag-take a bath siya or maliligo siya particularly at pampunas ng puwet niya. Ako I highly recommend yung ganitong product. Ayan. Hindi ko na ma-pronounce yung name ng brand pero I think Bath Essential ata yan. At binili ko yan sa Ever at sobrang lambot niyan sa balat. As in, kahit ako gusto ko siyang ginagamit sa face ko. Bumili rin ako ng ganyan ko. At ayan yung ginagamit ko sa pangligo ni baby, pangpunas ng puwet niya. So marami akong klase ng ganyan. So I highly suggest bili kayo ng magandang klase ng tela mga mommies kasi sensitive ang balat ni baby. Especially pag mga zero to six months. Naman natin mga mommies is lampin. Ako na-experience ko to kasi I use cloth diaper. Kasi nga nanganak ako last year. So kwento ko lang sa inyo mga mommies ha. Uh, last year, nagkaroon ng COVID. So, nagkaroon ng hoarding ng mga diaper, diba? Lahat ng mga essential ng pangbata, sobrang nauubos sa supermarket kasi nga lockdown. Dahil may COVID last year, mga mami. So, ako, no choice ako that time. So, ang ginawa ko, ang second option ko is to use lampin or yung cloth diaper. At ayun, pinagsisihan ko siya mga <laughs> mommies dahil nagkaroon ng rashes ang baby ko. But, you know, mami tayo, ang ginawa ko, inagapan ko siya. At ayun, I highly, highly suggest kung magko- magko-cloth diaper kayo o maglalampen, huwag nyo siyang gawing parang diaper kasi iba pa rin talaga pag diaper. Kasi ang diaper na-absorb niya yung ihi, yung pupo. Ang, ang cloth diaper kasi as in, pag basa siya, basa talaga. Para siyang ano, yung tuwalya pag nabasa. Hindi talaga siya sa balat ni baby mommy. As in, one hundred chances is magkaka-rashes talaga si baby. Especially pag ihi mga mommies kasi mainit yun. So, madali talaga yun makakasunog ng balat nila. Apat naman natin mga mami no cause ng rashes is yung wipes. So, isa to sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng allergy yung anak ko talaga. Kasi, uh, lagi ako <laughs> gumagamit ng wipes. Okay? So, simula no, nung nagka-rashes si baby, hindi na ako gumagamit ng wipes. Pero, depende pa rin yun sa wipes na gagamitin yung mga mommies. Kasi may wipes naman na maganda, pero yun pa rin, mas, mas maganda pa rin talaga yung gagamit na lang kayo ng um, damit, babasahin nyo. At yun ang pangpunas nyo pag meron kayong may pupo si baby, halimbawa aalis kayo.
At gusto nyo punasan si baby, for example, magmamalling kayo, ganyan. So, I highly suggest magbaon na lang kayo ng tela, yung super mabala-, malambot na tela, basahin nyo, and yun na lang pampunas nyo. Mas masasuggest ko yun kasi kahit mga pediatrician, mga mamis, hindi talaga nila sinasuggest ang wipes. Kasi may mga wipes na may alcohol, so hindi rin siya maganda para kay baby. Is yung tamang sabon mga mamis or tamang baby soap na ibibigay natin kay baby. Ako mga mamis, ang sabon ng baby ko is ito, ayan siya. Actually, nirecommend yan sa akin ng kaibigan ko. But ayun nga, sabi ko sa inyo, depende talaga sa anak natin yan mga mamis kung saan sila hiyang. So ang ginawa ko, nag-switch ako ng Cetaphil. So Cetaphil po ang sabon ng baby ko at ayun, thank God kasi sa Cetaphil, hindi na siya nag-rashes. Kasi may mga soap talaga mga mamis na hindi okay sa balat ng anak natin. Kasi iba-iba po ang skin type ng mga babies. So, kung napapansin nyo, hindi siya hiyang sa soap na yon, I suggest palitan nyo na lang yung sabon niya. Kasi, mas okay yon kaysa naman mag-risk tayo, diba? Ang sabon ng baby ko is Cetaphil. So, ito siya, ayan. So, yan pa rin yung sabon ng anak ko until now na one year on one year and seven months na siya. Kasi doon talaga. Yun naman mga mamis, pag-uusapan natin kung ano yung mga pwede nating igamot sa rashes ni baby. In case nag-rashes po yung mga anak nyo mga mamis, ano po ba yung mga gamot na pwede nyong bilhin? Ano yung mga meron kayo sa bahay na pwede nyong pang first aid? So, ang unang-una na dyan mga mamis is water and cotton. Yes mga mamis, especially pag diaper rash. Mga mommies, umuulan na kasi. So, sana naririnig nyo ko. So, ayun na nga, pag-usapan natin. So, pag diaper rash, mga mommies, yung rashes ng baby nyo, yung cause ng rashes ng baby nyo, I highly suggest, gamit po kayo ng cotton and water. So, ang gagawin nyo, yung cotton yan, yung cotton and water, ila-, ipupunas nyo yan dun sa, ah, infected area o kung saan may rashes sa baby. And mga mommies, makakatulong talaga yan para mawala yung rashes ni baby. And make sure mga mommies, pag may diaper rash si baby, huwag niyo muna siyang paggamitin ng diaper. I highly suggest, kung papagamitin niyo siya ng diaper, yung naka-open lang, para at least may singawan. So parang hindi makukulob yung pinakaloob. Kasi para mas madali rin gumaling yung rashes ni baby. Next naman natin mga mommies is Vaseline. Anything na Vaseline mga mommies na meron kayo sa bahay nyo, sobrang dali lang yan hanapin. So ito, as of my pediatrician, sa aming pedia, nire-recommend din niya to sa amin as a first aid. Pag may rashes si baby, sa mukha, sa leeg, o kahit mga heat rash lang, o yung tawag natin na bungang araw, o yung tinatawag natin na diaper rash, pwede natin gamitin Hindi ganun katapang, yung pwedeng-pwede siya sa mga baby natin, especially pag may mga rashes si baby. Mga mommies, ang pangatlo naman natin, in case talaga malala na po ang diaper rash ni baby or anything na rashes na meron si baby, I highly suggest bili na po kayo ng gamot. Ito yung sinuggest sa amin ng aming pediatrician, which is calmoceptine. Actually, nasabi ko na rin ata to sa vlog ko or mga previous vlog ko na sobrang nakatulong sa akin. Calmoceptine, nabibili po yan sa Watson, Mercury Drugs, Generika. Bibili po yan mga mommy sa Mercury, any counter store na nagbebenta ng gamot. So, that is thirty-eight pesos. So, pwedeng-pwede nyo siyang gamitin sa anak nyo. And kung gusto nyo talaga ng mabilisan na mawala yung rashes ni baby, in just two to three days mga mommy, ayan, ma masosurprise talaga kayo kasi as in, mawawala po ang rashes ni baby. So, that is calmoceptine. Actually, meron ako niyan, kaso hindi ko na mapapakita sa inyo kasi sobrang tagal na. Pero, I highly suggest, bili lang kayo ng sachet para at least matry nyo lang din. Kasi kung hindi yang si baby dun sa gamot na yon, you can try another product. So, ang next naman natin mga mommies ng option nyo na gusto nyong bilihin pag may rashes si baby is Tiny Buds in a Rash. So, ito siya. Medyo pricey lang yan. I think nasa one hundred ninety to two hundred pesos yan. Depende sa bibilahan nyo. Pero nakakatulong din yan. Hindi ko pa siya na-try, pero marami ding mga mommies or marami rin akong kakilala na tinatry din yung Tiny Buds. Kasi uh, okay din yung product na yan mga mommies. Same lang din siya doon sa calmoceptine. Cream din siya and then ipupunas nyo siya doon sa area kung saan may rashes si baby. And alam ko ano rin siya, may cooling effect din siya. So parang nadadry out niya yung part kung saan may rashes si baby. So ayan siya, Tiny, Tiny Buds in a Rash. So that is one hundred ninety-eight ata o two hundred forty pesos. So ayan siya. That's it for today's video mga mami. Share ko lang sa inyo ang aking nalalaman. Ayan, sharing is caring mga mommies. So thank you for watching this video. Ayan, nilalaksan ko na ang boses ko dahil ang lakas po ng ulan. Tag-ulan na po. So thank you for watching this video. Don't forget to like and subscribe and click the bell beside that para lagi kayong updated every time may bago tayong upload. So thank you mga mami. See you on my next video. Bye!